Northern Samar Governor Harris Ongchuan hinimok ang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan na magkaroon ng programang nagsusulong ng pagbibigay ng proteksyon sa kababaihan bilang bahagi ng pagdiriwang ng eighteen-day campaign to end violence against women. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. Jane, may ngaga.
Hinimok naman ni Northern Samar Governor Harris Ongchuan ang mga local government units sa lalawigan ng Northern Samar na magkaroon ng mga programa na nagsusulong sa pagbibigay proteksyon sa kababaihan. Ang panawagan ng nasabing gobernador ay kaugnay sa pagdiriwang ng eighteen-day campaign to end violence against women at nagkaroon ng aktibidad ang provincial government kahapon sa pakikipagtulungan o pakikipag-ugnayan ng national government agencies at people's organizations sa lalawigan ng Northern Samar. Sa kick-off kahapon kaisa ang Gender Advocates, ang tema ng nasabing selebrasyon ay United Vow Free Philippines. Ikinakampanya ng probinsya ang mas ligtas, empowered at inclusive Nortehanon community na masuportahan ang Women and Children Protection Units at mental health support. Sa ating lokal na pamahalaan, patuloy tayong magsulong ng mga programa at polisiya na magbibigay proteksyon at mas marami pang oportunidad sa kababaihan. Ito naman ang naging mensahe mismo ni Governor Harris Ongchuan kahapon. Bahagi ng aktibidad ang motorcade sa bayan ng Catarman. Ayon sa report ng provincial government ng Northern Samar, aktibidad ay pagpapaunawa na matuldukan ang cycle ng pang-aabuso at magkaroon ng lasting systems sa proteksyon and empowerment para sa kababaihan. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane, Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.